Good morning mga idol. Good morning. Uh, time check mga idol. Alas tres diyes na mga idol. Bago pa ta nakahuman mga idol, no? Adlaw gabi atong panirada ani kay para ano niyang gabi family time na pod ato atimanon mga idol. Kay one week pud ko na what wa kauli sa akong mga mga pinangga nako mga anak. May tulog. Kaniya contraction paggabi bantay ta mga idol, no? Ana na yung kinabuhi sa pobre. Mao bitaw ingon nila, lihok tao kay tabangan ta ka. Mao na akong ginagawa mga idol. Usa man ta matabangan gyapon ta sa sa po. Sabtan gyapon ta. Mao ra gyud kailangan nato. Shout out sa akong inahan karon, no? Murag mata na to. Ako ang inahan sa kanunay panabang. Akong amahan na ko kauli sa among lugar. O upat na ko ka igsoon. Ah, dugay-dugay na pud ko kauli mga idol na sa among probinsya. Mga duha ka tuig na kapin na siguro. Lang kay dili man ta natulong sa trabaho nga puyo na ngay. Pag di na kaya mobarog sa atoang lawas, mao pa'y pag-undang nato. Relax gamay, balik na pod. Mao ra gyud na atoang kuan, mga idol, no? Uh, kinabuhi. Shout out ko sa mga followers nako na. Ug sa akoang ako ang ikaduhang amahan, uh, Iyo Loloy Arambala. Shout out ko si Boyo. Maayong buntag. Magkauban speaker. Na may bantay gamay. Dahil ha, di, di na nakatulog og di makakuha og kanang murag banig.
Bali upat ni karon mga idol, no? Kay kami sayo ugma uh, trabaho. Lahi na pod. <laughs> Ah, lahat okay lang tanan. Lang uh, kulay kayo manggi kayo. Uh, kinabuhi pobre. Kayod lang ta mga idol. Abot gyapon ang tanan. Dili tanang panahon naa ka sa baba. Isaka jud ka sa taas mga idol. Hulot ang makita sa katasan na taas-taasan. Uh, naningkamot ta. Mao gyud atong kailangan. Ug mao lang to, maayong buntag sa tanan, no? Bye-bye sa tanan. Shout out sa akong mga classmate diya sa K C N H S, Kidapawan City National High School. Maayong buntag sa inyo mga pare. Uh, Samuel Hirulaga. Uh, gamay lang tabilin. <laughs> Maayong buntag. Oh, happy Friday sa atong tanan.